Balik na tatay mo <laughs> Hindi na siya babalik Babalik yan si tatay Ilala ko yan Hindi <laughs> siya ako Bossing, may naghahanap sa inyo sa labas. Hanggang dito pa naman, sinusundan niya ba ako? Sabi mo sa kanya, umalis na. Pero... Sabihin mo na. Bus, ayaw umalis eh. Kausapin ka lang daw sandali. Nandiyan na sa may labas. Ulit! Ano ba talagang kailangan mo? Hi. Um, sorry, nakaka-estorbo ba, ba ako? Sorry, ah. Kukunin ko lang sana yung, yung payong. Ah, yung payong mo. Oo, nang nandun sa bag ko. Ah, pasensya ka na pala. Akala ko kasi... Teka, kukunin ko. Sige, Bigyan mo sila may ino. Oh, sige. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi Okay lang. Thank you. Ah, uh, ate. Baka pwede dito na tayo kumain. Nungutong na kasi ako eh. Uh, kuya, masarap pa para siya dito. The best. Hindi eh, <laughs> na, yung, yung tayo, yung tayo Ah, uh, kilala kami dito sa Paris namin. Kahit pagtanong niyo po pa sa kanila, Masarap din yung mami. Meron din kami pansit. Pwede ba ate o oh, wala ka ng pera? Mura lang yung mga pagkain namin dito. Mm -hmm. Ay, kuya nga pala. Uh, Dibala na lang. Dibala na lang. <laughs> Kakakabayad lang kasi ni ate sa tuition. Hindi na. Tito. Okay lang. Kaya pa rin. Ayos. Ah, uh, this po, ha? Hmm. Ay, kuya, ano nga ba yung bestseller mo dito? Ay, ah, yung beef pares. Yun yung... pinakasikat na namin dito. Beef pares. Medyo mahal naman, kuya. Meron po ba kayo yung masarap na mura na? Hindi, <coughs> yun na. Kukuha kami ng isa lang. Itagdagan na lang ng extra sabaw. Yun na. Thank you. Extra sabaw. Eh, ikaw ate, anong kakainin mo? Busog pa ako.